Yung misyon ko po habang ako'y buhay, gagamitin ko at isi-share ko po yung I-FERN business. Hindi lang po ako gumaling sa produkto, nabago po yung buhay ko at kumita pa ng
Five, five, five! Sa twenty twenty-five! Five percent!
Hi, fantastic morning. Ako po si Marites Barcelona, Field Manager ng I-FERN. So before po ako nag ano, I-FERN, ako po ay isang empleyado sa isa sa pinakamalaking hospital sa Davao City. So nursing aide po ako.
Ah, paano po ninyo nakilala yung mga produkto po ng I-FERN?
Meron pong nagdala sa akin na kaibigan, uh, si Upline Dorilyn Dominguez. Siya po yung nagpakilala sa akin and then ako po ay ayaw ng network marketing. Kaya nga lang, uh, naghanap po ako ng gustong additional income kasi ako naman po ay napakasipag, uh, raketera. Kaya nung answer of prayer po na additional income, kasi dati naman po akong nagtatrabaho, nagtitinda ng kakanin sa ospital, and then nung hindi na ako pwedeng mag ano doon, magbenta kasi bawal na po, kaya napasok ako sa palengke. And then pagkatapos doon, nalugi po ng tatlong buwan dahil yun nga, pag hindi tayo nag, ano, hindi tayo yung humahawak ng negosyo natin, talagang nalulugi siya, hindi natutukan. Kaya po answer of prayer, uh, naghanap ng additional. Yun pong kaibigan ko na si Upline Dorilyn Dominguez, siya po yung nagpakilala sa akin sa I-FERN.
Kumusta po yung health niyo po bago kayo nag-iFern? Yung kumbaga nung hindi pa po kayo nag-take ng I-FERN products?
Actually, healthy po ako nung nag-take ako ng I-FERN. Kaso, may, yung twenty, ano, twenty eighteen, na-opera ako ng myoma. And then, pagka twenty nineteen, para November to January po, ang lakas po ng menstruation ko. So, nung nag-take ako ng Power Trio, nung, kasi pumasok ako ng I-FERN twenty twenty ng ano, ah, February, before po lockdown. So, isang buwan pa lang po na nag-take ako ng product, nung nadatnan ako ng aking buwanan, doon ako nagulat na parang nag-normal. Kasi dati, ano po, ah, diaper po talaga. So, Yun, ah, nawala siya, naging normal. Kaya nga lang, nung twenty twenty-one, ah, na-diagnose po ako ng cervical cancer. So, nung na-diagnose ako ng cervical cancer, tinuloy-tuloy ko, hinigh-dose ko po yung, yung produkto. Kasi ang dinaanan ko, thirty-three days na radiation, kasabay po nung low dose na, ah, chemotherapy. Fifth fraction po ng, ah, brachytherapy and high dose chemo. So, patayin ka talaga ng chemo.
Pero sa, sa awa ng Diyos, nang dahil po sa Power Trio, hindi po bumagsak yung mga laboratory ko. Hindi po bumaba yung mga, kasi pag ano, pag nagki-chemo ka at nag-radiation, talagang kinakain yung pula at saka yung puti na dugo mo. Biro mo yung Monday to Friday po, yung radiation. And then chemotherapy po pagdating ng Saturday. Pero sa awa ng Diyos, dahil po sa Fern D, Fern Active at saka Milka po, yung immune system ko po tumaas. Kahit linggo-linggo po akong swab test kasi kasagsagan po yun ng ano, ng, ng pandemic. Hindi po ako nagkakaroon ng ano, hindi po ako nagkaroon ng, or hindi ako nagpositive ng ano, ng COVID. So, dire-diretso po yung treatment ko. One year and a half po yun. So, dire-diretso po. Dumating ako sa punto na talagang bumagsak yung katawan dahil po sa sobrang tapang ng high dose chemo. Pero nalabanan ko po. And ito po yung hinihingi ko kay Lord. Lord, kung bigyan niyo po ako ng another chance na tumaas, tumaba pa po yung buhay. Hindi na po para sa akin, kundi para po makatulong sa kapwa. So, sobrang, sobrang thank you po nang dahil doon sa Power Trio, hindi lang po ako yung natulungan ko. Na-share ko po doon sa mga kasama ko na sila din habang nagkikimo na halos linggo-linggo na ano na nasalina ng dugo, pero nang dahil po sa tulong ng mga product na sinishare ko sa kanila, parang tumaas din yung kanilang immune system at saka yung laboratory nila.
Kamusta po ang buhay before nung hindi po pa po, pa po kayo nag-i-fern business? Sa ngayon po na ano po kayo, na field manager po kayo, nag-i-fern business po.
Ah, before po ako nag-I-F E R N, sobrang hirap po yung buhay. So, eighteen years po akong empleyado sa ospital. And then, yun nga, sabi ko kanina, raketera po. Ah, nagbibinta ng kakanin, ng kahit ano-ano para pang additional income. Kasi twelve years po akong job order sa hospital na pinagtatrabahuan ko. And then, six years lang na plantilla before ako pumasok sa I-F E R N. So, In eighteen years, talagang nakakakain naman ng tatlong beses isang araw. Nakakapag-aral ng anak, nagkaroon kami ng bahay ng dahil po sa utang. Kasi pag empleyado po tayo, pwede po tayong mangutang. Pero dito sa I-FERN, nung nandito na po ako, yung binigay kasi ni I-FERN sa akin, buhay. Wala pong katumbas na halaga yon. Pero yung binibigay, binibigay pa po niya, more than sa buhay ko.
Ano pong mga na-experience niyo po ngayon o nabili niyo po nung nag-iFern po kayo? Nararanasan niyo po, na-experience niyo po yung mga napuntahan niyo?
Yung mga hindi ko na halos pinangarap, kagaya ng nag-incentives ako ng, kasi field manager is seventy thousand po. So, ah, nakakabili ako ng mga sapatos na dati naman ng empleyado, three hundred to two hundred, yung ukay-ukay one hundred pesos. Yun lang po yung kaya. Pero dito sa I-FERN, ilang Jordan na po yung nabili ko. And then, nagkakaroon ako ng L B belt. Nagkaroon ako ng sasakyan. So, yun po ang travel po na napuntahan ko. Never ko pong ma-imagine na makapunta po ako ng Alphaland Baguio. Kasi ang alam ko lang Baguio City, pero Maynila nga hindi ako makakapunta. Kasi yun nga, trabaho busy po. Pero nung sa I-FERN, yung talagang buhay na ibibigay niya siya, yung sa, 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 binibigay niya sa akin, more than pa po doon sa hinihingi ko. So, mayroon po akong time freedom nung nandito sa I-FERN na habang ginagawa ko yung negosyo, nakakatulong ako sa kapwa ko. Kumita po ako ng milyon dito sa I-FERN. At the same time, marami po akong natutulungan.
ten years from now po, Vision twenty thirty-five kasi meron tayong ano, may ganun po tayo. Ano po nakita niyo po sarili niyo po sa, sa negosyo niyo po ten years from now?
Para sa akin, ten years from now, ah, looking forward na lalaki na yung grupo ko. Siyempre, mag-i-expand po, international. At the same time, ah, marami na akong mga business partner po na magiging milyonaryo din. Kasi yun po yung pangarap ko na magkakaroon din ng mga business partner na yumaman. At marami pang yumaman na mga business partner ko dito sa I-FERN. At, ah, mabili ko yung mga luxury na pangarap ko din, luxury car. And syempre, ah, time freedom po dito po sa I-FERN.
I-encourage mo po sila na, su- na subukan yung mga yung I-FERN products po natin, yung Power Trio.
Ah, doon po sa mga tao na ayaw sumubok ng mga ng product or especially yung I-FERN, yung Fern Active, yung Milka at saka yung Fern D.
Ah, try nyo. Kasi yung ating product, especially sa akin, nakakatulong po. And lahat po na tao na nas kaharap natin, kailangan po yung product kasi vitamins and minerals po siya. Kulang po tayo ng vitamina, kaya po tayo nagkakaroon ng sakit. Kaya huwag kayong matakot na sumubok po ng product dahil yung product nagsasalita po, hindi po sinasayang yung pera na nilalabas nyo para po doon sa produkto dahil more than po yung ibabalik niya sa inyo.
Gusto niyo po mag-thank you kay Upline, kay Sir Tom, kay Mama Dam Kim po. Ito po yung chance na sabihin niyo po yung mensahe niyo po.
Sa mga tao po na gustong sumubok ng I-FERN or kayo po, meron kayong uh, pinipray na sign po na galing sa taas na naghanap kayo ng opportunity, ito na po yung hinahanap nyo. I-FERN is the best po. I-FERN is life-changing opportunity po. So, huwag kayong mag-alinlangan na mga pital nang dahil po wala pong lugi dito. Lahat po na kaya nyong, uh, gusto nyong gawin, gusto nyong marating, I-FERN po yung sagot. Kasi dito po, naging healthy ka na, kaya mo pang yumaman kung kaya mong trabahuin yung negosyo. So, huwag kayong mag-alinlangan na bumili, na mag, ano, magpasok or pumasok sa I-FERN dahil hindi po sasayangin yung bawat sentimo na binibigay nyo dito. Maliit na puhunan para po sa buhay na kayang baguhin ni I-FERN. So maraming maraming salamat po sa aming upline, especially po sa aming grand upline, Cecil Rancis, upline Salvador Rancis. Maraming salamat po na uh, kami po ay ginabayan nyo. And then salamat upline Cesar Caputi na dinala nyo po yung I-FERN po sa Davao. At ako po'y napasali ng dahil po sa kaibigan ko na napasama na upline Dorilyn Dominguez. So araw-araw po pinapasalamatan ko po yung upline ko dahil po nandito ako ngayon sa I-FERN. Kasi hindi ko alam kung hindi ako nag-I-FERN, hindi ko alam kung buhay pa po ako ngayon. So, Sir Tom, Mama Dam Kim, maraming maraming salamat po dahil binago niyo po ang buhay ko dito sa I-FERN. Yung mission ko po dito sa I-FERN, mission niyo din po na tumulong sa mga tao na gustong mabago ang buhay. Yung mission ko po habang ako'y buhay, gagamitin ko at isi-share ko po yung I-FERN business para ako po'y makakatulong sa mga taong nangangailangan, gagaling sa produkto, at sa mga taong gustong mabago ng buhay. Kasi habang ako'y buhay, hindi po ako titigil mag-I-FERN at tumulong sa mga tao, especially sa mga taong
Magtiwala po sa akin. So maraming maraming salamat ulit, Sir Toma, Madam Kim. Hindi lang po ako gumaling sa produkto, nabago po yung buhay ko at kumita pa ng milyon dito. So Lord, thank you, thank you so much po.